Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. So it's hugas time. Kaya kama naman og kaon na ng ato ang customers. So maghugas na po ang kosenera. Kaya kama naman siya og luto. So hugas na po So maura ni ang trabaho every day guys. Wag lang balik balik ra jud magluto. So, mo gini trabaho sa kusinera all around. Way so, pili tag trabaho, guys. All around ta ani. So, kinalangan bug top lock sa cellphone eh. Nagundok akong hogason. So, ayan. So, naay ni palit ko kuan soft drinks. So, mm, akong cellphone na di ipatok ka ng cellphone Ibabaw sa ref, guys. So, yun. So, yan ang buhay ko sa Nara. So, habang may buhay, uh, kayo ng kayo. So, thank you for watching.